Magdala ka ng tinapay at alak. O Diyos, ang Amang walang hanggan, kami ay humihiling sa inyo na basbasan at gawing banal ang tinapay na ito sa mga kaluluwa ng lahat nilang kakain ito nang sila ay makakain bilang pag-alaala sa aking katawan. At patunayan sa inyo, O Diyos, ang Amang walang hanggan, na sila'y pumapayag na taglayin sa kanilang sarili ang pangalan ni Jesucristo at lagi akong aalalahanin at susundin ang aking mga kautusan na ibinigay ko sa kanila, nang sa tuwina ay mapasa kanila ang aking espiritu upang makasama nila. Amen. Amen. Kumain kayo. Ngayon, bigyan ninyo ang mga tao.
Magkakaroon ng isang oordenan sa inyo, at sa kanya ibibigay ko ang kapangyarihang pagputol-putulin ang tinapay at basbasan ito at ibigay ito sa mga tao ng aking simbahan, sa lahat ng yaong maniniwala at magpapabinyag sa aking pangalan. At ito ay lagi ninyong gagawin, maging katulad ng aking ginawa, maging katulad ng pagputol-putol ko ng tinapay at binasbasan ito at binigay ito sa inyo. At ito ay gagawin ninyo sa pag-alaala sa aking katawan na ipinakita ko sa inyo. At ito ay magiging patotoo sa Ama na lagi ninyo akong naaalaala. At kung lagi ninyo akong aalalahanin, ang aking espiritu ay mapapasa inyo.